Kung hindi ka pa monetize sa ads on Reels o di kaya in-in-stream ads, ay ito ang dapat mong iwasan. Iwasan mo muna gumamit ng trending audio kasi may posibilidad na hindi ka na-invite sa ad on Reels dahil dito. Ang kalalabasan kasi nito pag gumagamit ka ng trending audio ay unoriginal content. May isang naka-follow sa akin at monetize na daw siya. At pagkatapos ng ilang araw ay nagkaroon siya ng violation. Samantala, simula nung na-monetize siya ay hindi siya gumagamit ng music or nagre-remix. Nung tinignan niya, ang dahilan pala ay yung matagal na video na naka-upload. Kaya ang ginawa niya, dinelete niya lahat ng video na gumagamit ng music. Kaya kung mapapansin niyo, hindi talaga ako gumagamit ng trending audio. Ah, nagkaroon din ako ng violation dahil sa pag-share ko ng trending video na may music. Kaya kung ikaw na matagal na nagko-content at gumagamit ng trending audio, I suggest na i-delete mo yan. Baka isa kasi ito sa dahilan kung bakit hindi ka na-invite sa ads on Reels. Sa mga nagtatanong kung paano tanggalin ang violation, na kahit dinelete mo ng video ay may violation ka pa rin, si Facebook lang yung pwede magtanggal ng violation na yan. Kahit i-report mo pa yan, siya lang talaga ang pwede magtanggal ng violation. Sa ngayon, may violation ako na kahit dinelete ko na yung shinare ko na video, ay hanggang ngayon ay may nakalagay pa rin na violation. Hindi pa rin tinanggal ni Facebook.